Ang sarap. For how many years hindi ako nakakain? 4 years. Now lang ulit ako nakakain ng sardinas dito sa abroad. Ang sarap. Gusto ko sana butangan og ano, suka. Wag na lang. Okay na to. Ang sarap. Pinadala lang to sa akin. Bigay lang to sa akin ng isang Pinay. Grabe. The best ulam. The best ulam ang sardinas. Nakakamiss talaga tong sardinas. 4 years akong hindi nakakain ng sardinas. Ngayon lang. Ngayon lang ulit. Grabe. Gusto kong umiyak. Kasi sobrang saya ko. Nakakain ako ng sardinas. Gusto kong namnamin. Ang sarap. Di siya maanghang.
Pero yung asin, yung Himalaya salt, ano, spicy siya. So this is my lunch for today, morning. Ano? Morning pa dito. Ah, tanghali na. Monday. Alas 11. Yung tatlo na lang natira. So yung dalawa, ibubukod ko, lagyan ko ng ano, lagyan ko ng itlog para ulam ko mamaya. Dinner. Kakain pa ako. Second batch. Bahog natin sa kanin. O, di ba? Sarap ng sardinas sa ano, mainit na kanin. Kaya kagabi hindi ako kumain ng kanin. Nag-noodles lang ako. Kasi naisip ko, ito ulam ko ngayon. Sobrang sarap. Alam mo yung gusto mong umiyak kasi sobrang happy mo na
sa wakas nakakain ka ng sardinas ulit. Kasi nakakamiss. Although may mga sardinas naman dito sa Asian store. Pero, siyempre, mahal. Wala tayong pambili, wala tayong trabaho.